SIDC 56th General Assembly Meeting. Paano bumoto? For online, tingnan ang iyong SMS or email at i-click ang link. For face-to-face, pumunta sa voting booth para makaboto. Tandaan na makikita ang iyong e-vote code sa resibong iyong natanggap. Narito ang ilang iba pang mga paraan kung paano makaboto sa GAM kung ikaw ay dumadalo ng face-to-face. Kailangan mo lamang ng data o internet sa iyong cellphone. Una, maaaring i-click ang link sa text message na iyong natanggap pagkatapos mag-register. Pangalawa, puntahan ang link na ito, https://evote.sidc.coop o i-scan ang QR code na maaaring makita malapit sa registration booths. Pangatlo, kapag nakapag-create ka na ng account sa Members Portal, mag-login dito at sa homepage, makikita ang button para sa e-vote link. Ang paraang ito ay maaaring gamitin ng mga boboto online na hindi pa nakakatanggap ng SMS o email para makaboto. Pang-apat, puntahan ang link na ito, https://regis.sidc.coop/canvote-checker.php o i-scan ang Can Vote Checker QR code. Ilagay ang code number at i-click ang check button upang malaman kung ikaw ay eligible to vote. Kung eligible ka, pindutin ang e-vote link at ilagay ang e-vote code na makikita sa iyong resibo. Maaari mo rin pindutin ang Send e-vote Code via SMS para makatanggap ng text message na naglalaman ng link para makaboto. Kung hindi ka naman eligible to vote, makikita mo ang mga sumusunod na mensahe. Due to past due. Did not reach required purchases or capital share. Late registrant or due to proxy. Ang mga paraan na ito ay maaaring gamitin ng mga boboto online na hindi pa nakakatanggap ng SMS or email para makaboto. Para sa pagboto, ilagay ang e-vote code at pindutin ang Proceed. Tingnan kung tama ang iyong pangalan at code number at pindutin ang Yes. Maaari ka nang bumoto. Maximum of 4 for Board of Directors. Maximum of 1 for Audit Committee.
Maximum of 1 for Election Committee. Cluster Representative, maximum of 2 for Batangas 1 Cluster, maximum of 2 for Batangas 1 Cluster, TCC Area, Tingga Itaas, Sorosoro Ilaya at Sorosoro Ibaba, and maximum of 4 for Batangas 2 Cluster. Para sa amyenda, i-click ang oo kung sumasang-ayon at hindi kung hindi sumasang-ayon. Artikulo ng Kooperasyon. Artikulo 2, Kasapian. Artikulo 4, Lupon ng Patnugutan. Artikulo 5, Mga Komite. Artikulo 6, Mga Opisyal at Kawaning Pampangasiwaan ng Kooperatiba. Artikulo 8, Operasyon. Pagkatapos ay pindutin ang Vote. I-verify ang iyong boto at i-click ang Proceed. Kumpirmasyon ng iyong boto.